Kilalanin natin ang isang halamang gamot na hindi gaanong napapansin ng karamihan at mga benepisyo nito sa kalusugan ng tao. Ito ay isang halamang ornamental na maaaring gumawa ng maraming magagandang bagay sa iyong katawan. Narito ang ilan sa mga benepisyo na makakabuti para sa kalusugan. Meron itong antihistamine at anti-asthma. Ang mayana ay nakita na may kakayahang i-relax ang mga kalamnan sa iyong respiratory tract upang mapataas ang kapasidad ng baga. Nagagawa rin itong bawasan ang produksyon ng histamine na nagiging sanhi ng pag-urong ng ilang mga kalamnan at ang pagluwang ng mga capillary. Tumutulong sa paggamot ng almoranas. Ang almoranas ay ginagamit na ngayon bilang termino para sa sakit kapag ang iyong almoranas o tambak ay namamaga. Maaari mong pakuluan ang dahon ng mayana at gawing tsa ito upang gawin itong mas mabisa. Maaari kang magdagdag ng turmeric. Mayana relieves sakit ng ulo. Kung ikaw ay dumaranas ng sakit ng ulo, maaari mong gamitin ang dahon ng mayana upang gamutin ito. Maaari mong dikdikin ang mga dahon hanggang sa makuha ang katas. Maaari ka ring gumamit ng juicer o isang malakas na blender. Pagkatapos ay ipapahid o imasahe mo ito sa apektadong bahagi ng iyong ulo. Tumutulong sa paggamot ng pigsa. Ang mayana ay ginagamit sa paggamot ng mga pigsa sa loob ng maraming siglo. Kailangan mong magpainit ng dahon ng mayana, pagkatapos ay ilagay ang mga dahon sa mga apektadong bahagi ng iyong katawan. Mayana heals bruises at pamamaga. Sinasabi na ang paggamit ng dahon ng mayana ay maaaring mapabilis ang proseso ng paggaling ng mga pasa at bawasan ang pamamaga, katulad ng pagpapagamot ng iyong pananakit ng ulo. Kailangan mo lamang kunin ang katas ng dahon ng mayana at pagkatapos ay ikalat ito sa apektadong bahagi. Ginagamot at pinapababa ang lagnat. Malamang, makakatulong sa iyo ang mayana kung ikaw ay may lagnat. Pakuluan ang dahon ng mayana at pagkatapos ay salain ito. Maaari mong inumin ang concoction upang mapabuti ang iyong kondisyon. May antioxidants din ang mayana na makakatulong sa iyong panlaban mga free radical sa iyong katawan. Maaari mong i-infuse o pakuluan at gawin itong tsaa. Pinapaginhawa ang mga sintomas ng ubo. Kung nagkakaproblema ka sa ubo, makakatulong sa iyo ang pag-inom ng likido pagkatapos magpakulo ng dahon ng mayana. Ito ay may mga katangian na kayang mag-alis ng plema sa iyong respiratory tract. May mga anti-hypertensive effects. May kakayahan din si mayana na tulungan kang pababain ang mga antas ng presyon ng dugo.
Mayroon itong tiyak na tambalang tinatawag na forskolin na maaaring makapagpahinga sa mga kalamnan at magpapalawak ng mga daluyan ng dugo. Ito ay nag-aambag sa pagpapanatiling normal na daloy ng dugo, tumutulong sa digestive disorder. Ang pagkonsumo ng mayana ay maaaring makatulong sa iyo sa ilang pagtunaw. Makakatulong ito na mapawi ang pananakit ng tiyan at heartburn. Maaari rin itong makatulong sa enteritis. Mangyaring siguraduhin na makipag-usap muna sa iyong doktor o medikal na propesyonal kung iniisip mong kumain ng mayana. Huwag din kalimutang ibahagi ang artikulong ito sa isang taong kilala mo na maaaring makinabang dito.